Ilalim ko daw! Okay. Ay, sali ako! Hello!
No, palapit ka na, daday.
Oo. Okay. We are here! Ayan na.
Ay!
Teka lang, parking pala nito. Nasaan?
Ala, puno ng parking.
Oh, ito na oh. Okay. Meron pa oh, meron pa daw oh. Boh. Daming bibili sapatos! Outlet sa Lucena, bukas na! Ito na tayo sa may Outlet Lucena, bukas na. No, sales factory oh, sale factory! Nag-antay tayo ng parking. Ayan na oh, meron check si mama. Picture ko dali. One, two, may check! Check, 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 check. Yun lang, wala tayong check na paradahan. Ayan oh, malaking check oh. Totoo, may check. Yan, dito tayo ngayon, ano, ewan. Ano? Ito ang gusto ko. Ang ganda oh. Gusto ko to. Ito kayo, oh, ito gusto ko oh. Ang ganda oh. Ito maganda oh. Ito maganda, Carlo. Ano? Ang ganda nito oh. Magaganda siya. Dahil, ano? Tan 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 tan. Ang ganda oh. Ayan oh. Diba? Oh. Tan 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 tan. Mahilig ako sa sneakers, no? Oh, Air Jordan?
Di ba sa ano?
Ang ganda oh. Gandang texture oh. Wow. Ang ganda. Gamosa. Ito oh. Pwede to oh. Ayan oh. Totoo, blockbuster oh. <laughs>
My mama told me it's alright. You were dancing through The lightning strikes, sleepless in the onyx night. But now the sky is open light. Oh, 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 my Lord, never made no one like you before. You had to make your own sunshine. But now the sky is open light. Oh, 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 oh.
Metropolis Lucena to, no? Metropolis Lucena, dan dan dan. Dito sana kami nakatira. Kaya nyo, abangan, abangan nyo ang aming uh, homeowners meeting. <laughs> Napekpek ang vlogging.
Ano to? Globe Smart dito?
Oo. Mga, checkin natin itong ating uh, oh. Okay. Oh, mabait ang panahon ngayon ah. Kukunti na sa akin ngayon ah.
Nasa isang lahat eh.
Kaya tayo po ay naka-normal mode. Madalas tayong mga naka point two pag no normal mode tayo. Alamin natin ang bangis ng anong to.
Falling in love.
Yun lang, nakatabingi.
Hindi dumating ang aking sabon. Find a reason why I step back to
Talaga natin pa siya. Yeah. Tinatabingi ko na nga eh. Dahil lang. Okay, nandito naman tayo ngayon sa may Grand Central Terminal ng Lucena City.
Find a reason why
Alamin natin kung gaano ito kagaralgal. Kasi doon sa dati nating phone, maingay, garalgal.
stop the stronger. Oh, oh.
Na, sa kaliwa natin ang S N R.
Bye, S N R.
Na hindi na kami nakakapunta, wala nang pambili.
May butas dito ha. There's no need to rush. Ano naman, oh, tatali tayo. Bilis, bilis, bilis eh. Baby. Find a reason why I step back to
Kailangan ito ng tali. Tatalian niya to. Yan, nandito tayo sa may Cubao, ilalim.
Ako na. Itigil mo na lang.
Hindi na.
Kaya mo? Hey, truck, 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 truck.
Ilalim Kubaw! Ay, nako. Aking phone ay natumba.
Woman is my destiny. Ooh, ooh, ako na.
Okay, kasama sila. So, hawakan mo. Video mo kami. Okay. Okay, sali ako. Hello!
Naka point five talaga to?
Ah, point five na lang yun. May sinusubukan lang kasi ako sa regular mode eh. Okay, stop muna.
Makaka-copyright ka. This point five ba?
point five lang.
Shoo! Shoo! Ay, ano pala ng bus.
Yan na, malapit tayo. Layo ng expressway namin.
Hi, Wendy's! Bye, Wendy's! Hi, Contis! Ano naman, may pagpa-birthday sa akin dun, oh. Baka naman, Contis. Hep, hep, hep! Driver nating masungit.
Saan?
Hmm? Ay! Gusto na kayo. Shush ko po, Rode. Shush ko po. Ba't ba kayo mga alangan?
Ang bagal, stop mo.
Yung palapit ka na, daday.
Oo. Okay. We are here. Ayan na.
Ay!
Teka lang, parking pala nito. Nasaan?
Ala, puno ng parking.
Oh, ito na oh. Check natin. Yan, video mo ng malapit-lapit na. Kita ka ba? Ito na, entrance. Stop.
Puno na ng parking, be.
Stop and play. Okay. Meron pa, oh, meron pa daw, oh. Boh. Daming bibili sapatos. Outlet sa Lucena, bukas na. And today, hello, kasama natin sa mga bata. Bata, si, si Kyle lang pala. So, ayan, oh, hindi pa tapos, binadali na. Pero okay na yan. Ang mahalaga ay hindi pa tapos yung lesson sa area to.
Sadya naman ganyan tsura niya. Ganun ba, baga papasok-papasok ko yung parang walang parkingan na.
Wala ba lang pangalang outlet eh, yung malaking check ba?
Lalagyan pa yan.
Oo. Ayan si Mama, ang ating camera mi, mi sa si Kyle. Ayan na. Ito na tayo sa may outlet Lucena. Bukas na. May blurred ba? Burger na. <laughs> Ayos yun ah.
Ah, dito lang yung batang turn.
Sales ongoing. Oh my God. Mauna na kayo? Ano, sales factory oh. Sale factory.
Ako naman
Nag-antay tayo ng parking. Parang wala yatang parking. Ayan, no. Meron na talaga.
Kailan? Kailan siya?
Totoo na na to. May Nike na dito. May check na ba? Ayan, no. Check, oh.
Pwede ka dito?
Ayan na, oh. Meron check si mama. Picture ko dali. One, two. May check. Check, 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 check. Yun lang. Wala tayong check na paradahan. Ayan, no. Malaking check, oh. Saan ba kami magpa-park? Diyos ko Lord, uwi na yata kami. Bakit kayo nagpapapasok? Wala na palang parking.
Oo.
Nandito tayo sa may... Anong lugar to? Tayabas sa Batami?
Tama ba doon? Hindi pa pwede na. Ayun, yun na.
Ang bagal kasi. Ang bagal naman nasa harapan natin, te.
Ano kasi ba siya doon? Kasi naman siya doon eh.
Hindi kasya, mi.
Diego? Kasi siya doon.
Maghahanap tayo ng parking. Later! Grabe, ang hirap ng parking. Dito na ako pumorma, oh. Dun, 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 dun. Ay, dyan ako pumorma, oh. Ang layo, oh. Diba? Sama natin sila. Bago pa lang to, hindi pa to masyado talaga bukas. Oh, yan, oh. Inaayos pa. Nasa highway tayo actually, ayun, oh. Check natin. Ito yung aming sasakyan, oh. Papicture muna tayo dyan sa may check, mama. Ay, ano, dun, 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 dun. Totoo, may check. Oh, dito kayo, dito. Pipicture ko kayo dito. Dito, dito, dito. Okay, sandali. Okay. One. One, two, three. Sandali. One, two, three. Sali muna ako. Yan, dito tayo, sandali. Okay, one, two. May tao, sandali. Yan, dito tayo ngayon, sandali. One.
Game. Mukhang maraming tao. Okay. Siksikan tayo dito. Oh! Blockbuster! Oh, sindami!
Pili ka para sa kanya yung
Asa kasama ko nawala? Ayun. Totoo! Ayun oh. Kala ang ganda oh. Ano? Ito ang gusto ko. Ang tanong, gusto ba niya ako? Totoo, merong mga sale. Sandali, ang init.
Kailangan nyo ulit ng assist, nandito lang ako.
Sandali. Excuse me, up, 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 up. Ano? Handa na ba kayo? <laughs> Doon, doon. Dito tayo. Seryoso ka? Tama ba ng pinuntahan natin?
Saan tayo eh?
Blockbuster doon mga be, ah. Ano to? Totoo, mayroon sale. Sige, tumingin ka, Kyle. Ito, oh. Ganda, oh. Kita mo agad na maganda. Ay. Ang ganda, oh. Gusto ko to. Dami. <laughs>
Ah, okay tayo sa pasang ko.
Ito, Kyle, oh. Oh, ito gusto ko, oh. Ang mahal din pala.
Sorry po. Ang dami tao. Sa sobrang dami, wala kang mapipili. Tingin ikaw, Kyle, baka may magustuhan ka. Ang ganda rin, oh. Ay, pambata to. Totoo, blockbuster, oh. Tadadadad.
Buy two, take two.
Ano sabi mo?
Ito ay fifty.
Buy one, take two?
May buy, buy two, take two.
Oh, talaga? Yung yata, kukuha ka ng dalawa, tapos apat pala, tapos dalawa yung babayaran mo doon.
fifty percent off.
Ang ganda, oh.
Ano ba ba ito?
Ito maganda, oh.
twenty percent.
Ang alam ko yung mama, sa regular price yun, yung mga ganon. Ang ganda, oh.
Ano kayo masama yung twenty to thirty-five percent?
Ito maganda, Carlo. Ano? Ayaw mo ng ganito? Talaga?
Ano ba kayo?
Hindi, hayaan mo siya. Gusto niya. Kung anong gusto niya. Ayun, oh, maganda, oh. Dun, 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 dun.
Ano sa'yo?
Ito maganda sa... Ah, Kyle, oh. Ayaw. Ang ganda nito, oh. Magaganda siya. Dahil, ano? Okay lang yan. Tingin ka. Um, purple mama, oh. Fav- favorite niya ni mama. Tingnan mo, purple, oh. Ma, ah.
Ito maganda din siya, oh. Puti. Pambabae. Ay, sorry po. Ay, ang ganda air, oh. This one. Ayan, oh. Excuse po. Tan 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 tan. Ang ganda, oh. Very neon. Tsaka ito, meron ako ng ganito. Ayan, oh. Diba? Oh, magkano to? one seven lang, oh. Pwede. Asan kasama ko? Ayun. Anong nangyari?
Mababa yung dito.
Ayun pala naman eh. Andali. Excuse po ako. Ito, oh. Tan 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 tan. Mahilig ako sa sneakers, no? Hindi mo siya gusto. Ano ba mga gusto mo?
Yun, nandun.
Tara.
fifteen percent off nga lang.
Hahanap tayo ng... Hello! Ang init. Ito, maganda, oh. Tan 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 tan. Ito, oh. Kyle, gusto mo ganito? Oh. Ayaw niya ng ganito? Oh. Air Jordan?
fifty percent na siya, oh.
Hindi gusto to ni, ano, ni, ni Kyle. Ano? Ako kasi mahilig ako sa sneakers. Ayan, oh. Ay, kapal. Ayan, ang gusto mo, ano? Hindi din?
Yung mga ganito.
Ayan.
Ito ba yan? Ano ito yun?
Parang wala namang gusto si Kyle.
Ano ito kasing dami?
Ang dami kasi. Dami talaga, promise.
Ang ganda oh. Red. Ayan. Running shoes. Ito oh. Pwede to oh. Ayan oh. Ang ganda. Bagay ito sa'yo, Kyle. Kyle oh. Ayaw niya. Ito oh. Ang ganda oh. Gusto ko siya. Magkano to? fifteen percent lang. Mga nasa five seven oh. Mahal pa. Ito, maganda din to oh. Pang basketball to eh. Jordan. Ayun oh. Oh. Diba? Ganda oh. Ang hirap mamili. Ano, ang dami. Ang dami. Ito, napakita ko na yung kanina eh. Ah, pwede na. Maganda yung running shoes. Ito, ang ganda oh. Wow. Pinakita ko na ba ito kanina?
Pang bike to, no? Ang sa akin?
Ang ganda oh. Wow. Air Max. Pwede na. Ibang kulay oh. Ganda rin. Kulay pink. Pero, pambabae ba yan? Panlalaki? Ganda oh.
Oh, ages.
Unisexes. Ayun oh, sinlaki ng mukha mo oh. <laughs> Ganda. Wala silang mapili.
Ano, ganun?
Ganun. Wow. Wow. Ganda oh.
Ah, okay.
Tara.
Perfect lang.
O di some other time na lang.
Ang ganda nun, ma. Sandali. Wow, ang ganda. Iba yung texture niya, oh. Oh, ang ganda, oh. Pambata. Yan, oh. Ang ganda ng kulay, oh. Very blue. Oh, ang ganda, oh. Dan, dan, dan! Iba. Ang ganda, oh. Ganda ng texture, oh. Wow. Ang ganda.
Yung may nangangalas na sila, gumoso ko na.
Gamosa.
Ito nangangalas daw.
Hindi.
Ito.
Gusto mo na? Ang ganda din ito, oh.
Parang ganyan. Hindi, pwede na rin ito. Ito ay,
Ito yung isa sa pinaka-favorite ko. Ito ang favorite ko.
ano tanong?
Favorite ba ako? Gusto mong ganito? Hindi. Favorite ko to eh. Ah, bye-bye muna. Decision na kami. Ang haba ng pila din ninyo. Ayun, oh, Blockbuster, oh. Sumilip muna kami para alam namin kung ano yung meron dito, no? Madami, super dami. Ang dami mo mapagpipilian. Kaya lang, bagong bukas kasi, oh. Ganda ng shirt, oh. How much this, oh? This one is one five. Dalaw, buy one take one ba to? Tara na. Oh, wala tayong mga ano dito. Next time na lamang. Okay, bye-bye na. Ang dami, oh. Hindi din kami makakapila, oh. Next time na lang, next time. Maraming tao. Tan, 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 tan. Bagong bukas to. Ayun, oh, yung pinaka-highway, oh.
But my mama told me it's alright.
Ayun, yung malaki, oh.
You were dancing through the lightning strikes, sleepless in the Onyx night, but now the sky is open light. Oh, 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 my Lord, never made no one like you before. You had to make your own sunshine. But now the sky is open light. Oh, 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 oh.